Oh. Pinapabasa nga sa iyo, ayo. Tingnan muna, di ka tumingin. Ano basa dyan?
Ang.
Ah, hindi ko pa ina... Ang. Anong letter yan?
Ang. A.
Ano? Ano?
A.
Ano pa yan?
N.
N.
G.
G. Anong basa dyan?
Ang.
Ang. Tandaan mo yung itsura na yan, ha? Yang A, N, G. Ang yan. Ang. O, ito. Anong itsura yan? Anong letter?
I.
I.
N. G.
Anong basa dyan?
O.
Ing!
O.
Ing, ing, ing.
O, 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 O.
Huwag kang magulo dyan. O, ito. Anong letter yan?
O, N. G.
O, anong basa dyan? Dini ka tumingin.
N. O.
Ong. Tandaan mo ha. Ong yan ha. Ong. Yan, ang basa dyan ay ong.
Opo.
Ere ang, ing, ito'y ong, ung, eng.
Oo. Opo, opo.
Intindihan? Ulit, dito tayo. Number 5, blue.
Lo. Mu.
Lo.
Sa.
Ano?
So.
So. O, ay may energy na naman. Anong basa doon? Dagdag eh. Di ba so?
No, so.
Song.
No, so.
O, buuin mo. Lo.
Song.
Lumusong.
Lumusong.
Huwag kang maingay dyan.
Si.
Si.
Bo.
Bo. Ay, may energy. Yan, bong.
Bong.
Yan, bong. Sa.
Sa. Ay. A, E, I, I. O. A, I, I, O. Ay, tama daw. Ling.
Anong ling? Ano yan?
La, le, li, lo, lo.
Ano yung sumunod doon?
G.
G. Log. Log.
Log.
Ilog.
Ilog.
Oh, number 6.
Ko.
Ko.
Ne, ni, ni.
Ay, dagdagan mo ng N.
Ning.
Nin. Nin.
Nin.
Kunin.
Kunin. Yon. Mo. Ang. O. Tu. Ang.
Oh, may kadugtong na naman na N at G. Tu. Tong.
Tung.
Tong.
Okay.
Kong.
May kadugtong na D. Anong basa doon?
Kong.
Kod. Tungkod.
Kod.
Kod yun, D.
Na
Kod.
ni a ko ki ki ko kong.
Ni Akong. Yan. Very good.
Kong.
Ni Akong. 7.
<laughs> Ay, ano? Ang dami. Wala.
Ay, ayusin mo kung gusto mo makaselfon.
<laughs>
Dali na.
Mapag. Rag. Ang tagal.
Anong letter yan?
Ang tagal naman.
Di ang tingin.
P.
Oh.
Ma, mama.
Rap. Dagdagan mo ng P. Rap.
Ma, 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 ma.
Rap. Masarap. Ano?
Ang tagal ate.
Ay, haya eh.
Rap.
Masarap ang ano? Masarap ang sa ano to?
Ta. Le, lo, lo, long,
Ay, may dugtong na naman ang et. Ayan, long. Talong.
talong, wait lang, at,
Ano yan? At,
mong,
anong mog? May N at G. Anong basa doon?
Ang, ing, ing, ong, ong, ong,
Oh, mong.
mong, mong, pa, ang,
Mong. Anong ang? Anong letter yan?
mong,
Anong letter ito? Anong letter? Inatanong ko kung anong letter.
N, Letter O, N, Eh, ano?
Letter. Anong letter? O ba yan? G yan?
Ito?
Iri O.
Hindi.
G at saka O. Di ba? O, mong. No, dugtong mo yung G at O. Anong basa doon? Mong.
Long, mong,
G at O. Idugtong mo. Munggo!
Munggo, may,
Ano na? Oh, my.
may, ang,
Ano?
eh, ang, ang, ang,
Ano naman ang iri ay? Tabi.
ang, ang,
Anong ang? Nang!
nang, ya,
Ja.
ri,
Anong ri? Nangyari ay may N at G. O dugtong mo pa.
Anda Aduh, ma.
ang, eng,
Oh.
Na, ay naku.
ring,
Nangyaring!
Anyanali.
Hindi mo na naman
nangyari,
Alali.
inatandaan. Sabi na sa iyo, ang eng eng ong ong.
Ong.
masan,
Sa.
Masama.
masama ka na ni Nina.
Kanina.
Kanina.
May nangyaring masama kanina. Oh.
Na.
Na.